Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara't samahan niyo muna akong pakinggan ang maiksing istorya na ibabahagi ko sa inyo. Ako si Kate, 29 years old, kasal at may dalawang anak na babae. Ang asawa ko ay isang seaman kaya wala siya ngayon sa piling ko. Nakikitira lang kami sa bahay ng nanay ko, so kami lang lagi sa bahay kaya minsan tumutulong din ako sa tindahan ng nanay ko. Medyo chubby na ako pero sexy pa rin tignan. At pag nasa bahay lang ako ay lagi akong nakasando at short lang. Chinita rin ako, kaya kahit may asawa at anak na ako ay marami pa rin napapalingon sa aking mga lalaki kapag nadadaanan ko sila. Tumakbo ang istorya ko nang minsan ang katabing bahay namin ay nagpagawa ng bahay. Pinataasan niya ang bahay nila, halos magkasing taas na ng bahay namin. Kaya naman nung minsang naglalaba ko ay nasisipat ako ng mga karpintero at ang buong kwarto ng bahay namin. Buhat nga nang may gumagawa na sa tapat ng bahay ay kita nila ang buong second floor ng bahay namin. At ang minsang naglalaba ko ay napapansin ko na may mga pares ng mata na nakatingin sa akin. Dito ay nakasuot lang ako ng spaghetti at short na manipis na pantulog. Nang tingnan ko nga ang direksyon na yun ay hindi nga ako nagkamali. Nakatingin sa akin ang isang lalaki. Lunchtime ng oras na yun kaya sinigawan siya ng mga kasama niyang karpintero sa baba at tinanong siya kung may ulam na sila para sa tanghalian. Sumagot naman to. "Akyat na dito! Andito ang masarap na ulam," sabi niya habang nakatingin sa akin. Napakabastos naman ng lalaking to, sa loob-loob ko. Dali-dali akong pumasok na lang sa kwarto ko at nakipag-chat sa aking asawa na nooy naka-online. Isang hapon, naghahanda ako dahil duty na ako sa ospital na pinapasukan ko. Nga pala, isa akong nurse. Around 6 a.m. na nang matapos akong mag-shower. At nakasuot na ako ng sando tsaka underwear that time nang may mapansin ako sa kabilang bahay. Parang may siko na gumagalaw at parang nagtataas baba pero hindi ko yun masyadong pinansin. Pinagpatuloy ko lang ang ginagawa ko. Naglotion ako ng buong katawan nang mapansin ko nga sa salamin na meron ngang nanunood sa akin. Pero hindi ko maintindihan kung bakit hinayaan ko lang ang lalaking iyon na alam kong may kalokohang ginagawa. Nang makabihis na ako at paalis na sana, nakita ko ang lalaking iyon na nakatambay sa may tindahan sa baba.
Dito ko napansin na binata pa ang itsura nito at mukhang nasa 19 pa lang ang edad. Hi ma'am, pasok na po ba kayo? Ingat po kayo. Salamat. Tanging sagot ko at pinastart ko na ang aking kotse. Medyo naisip ko nung nasa biyahe ako kung bakit hindi ko man lang tinarayan yung lalaki na yun na nagpakasasang manood habang ako ay nagbibihis. Ewan ko ba pero may init akong naramdaman. Siguro sa tagal ba naman ang nasa abroad si Mister. Matapos ang nakakapagod na trabaho, nag-out na ako ng maaga sa ospital kasi hindi maganda ang pakiramdam ko. Bandang 2:30 a.m. noon at medyo umaambon-ambon pa sa paligid nang dumating ako sa bahay. Madilim din ang paligid noon nang mapansin ko na naman ang binatang karpintero na laging nakamasid sa akin sa kwarto. Nasa harapan siya ng sarado naming tindahan at humihigop ng kape at nagyoyosi. Ma'am, madaling araw pala uwi niyo. Hindi, nag-out lang ako kasi hindi maganda ang pakiramdam ko. Ah, ganun ba? Ma'am, ako na magbubuhat ng bag niyo para hindi kayo maulanan. Hindi na ako nakatanggi pa. Lumapit siya sa sasakyan ko at kinuha ang bag at ako naman ay bumaba na habang nakapayong at sinabihan ko siya na sumukob na sa akin. Habang palakad kami sa bahay ko, medyo ramdam ko yung kanan niyang siko na nakadikit sa kaliwa kong hinaharap. Ewan ko pero hindi ko magawang umangal sa pangyayari. Parang bumilis ang pagtibok ng puso ko, pati na rin ang paghinga ko. Tila tinamaan ako ng uhaw bilang babae. Ewan ko ba sa sarili ko kung bakit ganto ang nararamdaman ko. Siguro nga dahil nasa malayo ang aking asawa. Kaya ang lalaki na to na hindi ko naman kilala at alam kong may balak sa akin ay hinahayaan ko lang na dumiskarte. Nagpakilala ang lalaki. Siya raw ay si Jay, 18 years old. Taga malayong probinsya daw siya ng Mindoro at napadpad dito sa Maynila upang maghanap buhay. Nagpakilala din naman ako. Mama, ako nga pala si Jay. Bagong salta lang dito. Kinuha ko ng aking kamag-anak para mag-construction worker. Ma'am ka dyan, sagot ko sabay ngiti. Ako pala si Kate. Nanay ko yung may-ari niyang tindahan na tinatambayan mo. Oo nga, mami. Lagi ko po kayong nakikita dyan. Nasaan po ba yung asawa niyo? Ikaw talaga makamam ka wagas. Kate na lang. Hubby ko nasa Amerika. Doon siya nag-work eh. Kasama ko dyan yung mama ko tsaka yung dalawa kong chikiting.
Anak niyo pala yung dalawang bata? Akala ko kapatid niyo, Ma'am Kate eh. <laughs> Oo, dalawa na anak ko. Mga makukulit nga eh. Ma'am Kate, hindi halata na may anak na kayo ah. Sexy pa rin kasi kayo. Ngi, ikaw talaga ng bola pa. Tumataba na nga ako kakakain eh. O sige na, pasok na ako sa bahay ah. Nga pala, ba't madaling araw nagising ka pa? Ah, hindi po ako makatulog, mami. Kaya tumambay lang ako dito sa baba. Ma'am, pwede po bang mahingi number mo? Kung okay lang, para hindi naman boring. <laughs> Nag-isip muna ako kung ibibigay ko pero mukha namang mabait si Jay. Kaya, sige na nga, ibibigay ko na. O sige, ito ang number ko. Sabi ko at ibinigay ko sa kanya. You know, salamat Ma'am Kate, may makaka-text na rin ako dito. Sige na, okay na ha, bye. Sabi ko at pumasok na ako ng bahay. Nakapasok na ako sa amin. Naghapat na ako din nagsuot ng aking pantulog. Manipis na 90s lang ang lagi kong suot pag matutulog na ako. Nang pahiga na ako sa bed ko, napansin kong umilaw ang cellphone ko at tanda na merong dumating na message. Hi ma'am, si Jay po to. Gising ka pa? Uy Jay, bilis mong mag-text ah, yup. Kakahiga ko lang, ba't hindi ka patulog? Hindi talaga ako makatulog, Ma'am Kate. Kasi nakapagkape ako eh. Ikaw ba ma'am, mag-sleep ka na? Oo, kasi medyo masama rin kasi yung pakiramdam ko eh. Ay, ganun ba? Sayang naman, wala na akong makakausap. Okay pa naman habang gising pa ako. Re-replyan kita pero pag hindi na ako nakapag-reply, meaning sleep na ako, okay? Thanks, ma'am. Ang bait niyo naman. Maganda na, mabait pa. San ka pa? Bolero ka na naman, Jay. Eh, ma'am, sino po ba yung kasama niyo dyan pag matutulog kayo? Sarili namin ng mister ko tong room pero wala siya kaya ako lang mag-isa. Yung dalawang bata kasi nasa room ng lola nila. Makalola kasi eh. Ganun ba, ma'am? Nako, malamig pa naman. Wala kang katabi dyan. Okay lang, may kumot naman eh. Tsaka mahina yung aircon kaya okay na rin. Ganun ba, ma'am? Buti at mahina din ang aircon nyo. <laughs> Ano ba suot nyo, ma'am? Heto na yung the move niya. Sa isip-isip ko. Eto, nakapantulog lang. <laughs> Ikaw ha? Iba na yung tanong mo. Tanong lang naman, ma'am. As in, pantulog lang talaga? Yup. Why? Wala naman, ma'am. Medyo nakatalokbong pala kayo pag natutulog, no? Ha? Ba't mo alam? Kita po kasi kayo eh. Maliwanag po lamp ng ilaw niyo. <laughs> Pero ma'am, as in pantulog lang, wala nang iba?
Pilyo ka, Jay, ah. Kita mo pala ako? Wait, patayin ko na yung lamp. Sige na, night na ha. At pinatay ko na ang lamp ko. Si Mamo ang daya, reply niya at hindi na ako sumagot pa. Nang pinatay ko na ang ilaw ng kwarto ko, naisip ko na palihim siyang tignan kung andun siya sa bintana. Pero nabigla ako sa aking nasaksihan. Kita ko si Jay na nakaharap sa akin at nakababa ang shorts. Ngayon, kita ko na ang lahat sa kanya, pero hindi na niya ako kita. Ewan ko ba kung talagang sinasadya niya ang mga pangyayari. Napalunok talaga ako at para akong natulala ng mga sandaling yun nang masilayan ko kung gaano nabiyayaan ang binatang yun pagdating sa kama. At hindi man lang kumalahati ang mister ko kung paghahambingin ko silang dalawa. Hindi ko nalaman na napahaplos na pala ako sa katawan ko. Nadala na pala ako. At pag naaalala ko ang aking nasilayan sa karpinterong yun, hindi ko maiwasang mapakagat-labi. Nagdaan ang araw at palagi na kaming magka-text ni Jay. Hanggang isang gabi na nakauwi ako na medyo tipsy kasi nagkaroon ng konting celebration ng isa ko ang kasamahan sa trabaho, kaya nagkayayaan sa inuman. Pasado alas 12 nang ako'y makarating sa bahay. Medyo malayo ang pagkakapark ko sa kotse kasi ayoko nang magising ang aking nanay at tatanungin ako kung ba't ako nakainom. Ganun talaga yon kahit nung dalaga pa ako. So ayun, pagka-park ko, naglakad ako at nang medyo malapit na ako sa bahay, nakita ko si Jay sa may tindahan namin at nagkakape. Lagi naman kasing sarado na ng ganung oras yung store namin. At nang ako'y makalapit, medyo nailang ako kasi amoy alak nga ako. Kaya sabi ko wag nang maingay dahil baka magising pa ang nanay ko, kaya medyo mahina lang ang usapan namin. Ma'am, amoy alak kayo ah. Umiinom pala kayo? Oo, konti lang naman. Pinagbigyan ko lang yung katrabaho ko. Ma'am, baka magka-hangover kayo niyan bukas. Dapat sundutan niyo agad yan. Ha? Ganun ba yun? Eh, nakasarado na tindahan eh. Hindi na ako makakakuha kahit isang beer. Nakalock na yun eh. Ma'am, may alam akong lugar. Tara sa kanto, meron dong minibar. May videoke pa. Gusto nyo? Nag-isip ako sandali at bigla akong naisip na ayokong magka-hangover. Kaya iinom ako kahit isang bote lang ng beer. Sige, basta sandali lang tayo, okay? At ayun nga, pinaandar ko na yung kotse ko, then nakita ko yung tinuturo niya na videoke bar.
Maraming lalaki. Halos puro sanggano kaya sabi ko kay Jay, sa Paddy's Point na lang kami dahil medyo klase pa. Ayun nga, nakarating kami sa Paddy's Point, Marikina. Medyo konti nga lang ang tao kasi naman weekdays ng panahon na yon. Napansin ko na mapera ang loko. Siya na ang umorder ng isang bucket kaya sabi ko eh, "Oy, isa lang inumin ko ha, like what I said earlier." Tumango lang siya at ayun. Masaya naman siya kainuman, maboka at joker din. Hindi ko na namalayan na nakakarami na rin pala ako ng inom ng alak dahil sa sobrang kulit ng kainuman ko. Nang medyo nahihilo na ako ay tumabi siya. "Ma'am, lasing ka na yata eh. Aga pa oh." "Yup. Last na to, Jay ah. Hilo na nga ako. Baka kung ano pa isipin kung bakit ako nakainom. Naku, ayokong umuwi ng ganito." "Eh ma'am, saan ka naman uuwi niyan?" "Doon na lang sa kasama ko sa trabaho. Kaya niyo po bang mag-drive?" Pagkasabi niya noon, naramdaman ko yung isang kamay niya na humahaplos sa likod ko. Then, yung isa naman niyang kamay ay nasa tummy ko at parang inaabot yung baby fats at pusod ko. Nashock ako pero hindi ko siya mapagsabihan. "Ah, marunong ka bang mag-drive, Jay? Talagang hindi ko na kakayanin to eh. Ikaw kasi." "Oo naman, ma'am. Medyo marunong ako mag-drive. Saan ho ba yung bahay ng kaibigan niyo?" "Sa Antipolo yun, Jay." "Antipolo? Naku po, ba't ang layo? Baka madisgrasya pa tayo dun. Medyo nakainom rin naman ako, mami." Hay nako, lagot ako nito pag umuwi ako sa bahay, pag nalaman ni mama. Magsusumbong yon sa asawa ko na umuwi akong lasing. Sige, ipag-drive mo na lang ako. Magre-rent na lang ako sa hotel. Then, pagkahatid mo sa akin, pwede ka nang makauwi, okay? Sige. Kung yun ang gusto mo, ma'am. Ayaw niyo bang samahan ko kayo sa hotel? <laughs> Oy, ano ka ba? Hindi pwede yun. Inalalayan niya ako palabas ng Paddy's at grabe si Jay kung makaalalay. May pahaplos pang kasama sa aking bewang. Pagkarating namin ng kotse, pinaandar niya to kaagad. Then at last, nakarating kami ng hotel at diretso kami sa room. Hinatid ako ni Jay at nakaalalay pa rin siya sa akin. "Ma'am, hilo pa rin ba kayo?" "Oo, Jay. Umiikot ang paningin ko. Shit na alak yan." "Okay ma'am, hintayin ko kayo makatulog then aalis na ako ha?" Hindi ko alam pero dahil sa kalasingan, kaya siguro hinayaan ko na lang siya na sumama pa sa akin sa kwarto. Kahit alam kong matagal nang may balak sa akin si Jay. "Sige Jay, salamat ha."
Mga 30 minutes na ata ang nakakalipas noon. Nakatagilid ako ng higa nang mapansin ko si Jay sa aking likuran at nakahiga rin. Nilingon ko siya. Nakapikit to. Sabi ko na lang sa sarili ko, bagsak ka rin pala no? And then pinagpatuloy ko na ang pagtulog ko. Wala pang 5 minutes, naramdaman ko na medyo yumakap siya sa akin. Pinakiramdaman ko muna siya dahil baka ganun talaga siya matulog. Then naramdaman at napansin ko na parang inaamoy niya yung buhok ko. Medyo natuwa at na-excite ako pero nagpanggap pa rin akong natutulog. At nagulat na lang ako nang humaplos siya pailalim sa t-shirt ko. Sa bandang tummy ko. Hindi ako makahinga sa sobrang nerbiyos. Akala niya talaga tulog ako noon at malabo nang magising dahil sa sobrang kalasingan. Pilit kong pinapakalma ang aking sarili sa nangyayari. Sobrang kaba at excitement ang nangyayari sa akin. Maya-maya biglang pumailalim pa ang haplos niya sa pagitan ng aking mga hita. Sobrang bilis ng tibok ng aking puso sa mga oras na yun. Sa pwesto namin na nakatalikod ako sa kanya, ramdam ko ang gigil niya. Hinahalikan niya ako sa may punong tenga at panaka-naka na halik sa pisngi at labi. Dito bigla niya akong tinihaya at inilihis pataas ang aking sando hanggang sa tuluyan niyang masilayan ako ng buo. Sa sandaling yun ay hindi na ako makapagpigil. Kaya minulat ko ang aking mga mata at kunwaring nabigla sa mga nangyayari. Jay, ano to? Anong ginagawa mo sa akin? Ma'am, pasensya ka na. Talagang sabik ako sa'yo eh. Simula pa lang sa inyo sa pananamit mo, napukaw mo na ang aking atensyon. Jay, maawa ka. Huwag mong gawin to. May asawa ko. Drama ko dahil gusto ko munang magpakipot para naman hindi easy to get, diba? Ma'am, wala namang makakaalam eh. Ngayong gabi lang. Sige na. Magsasalita pa sana ako nang bigla niya akong suyuin sa labi. At biglang hinila ang manipis na andis ko sa baba at ibinulsa ito sa kanyang pantalon. Shit ka, Jay. Gago ka talaga. Sabi ko sabay ngiti na may kasamang pagkagat ng aking labi. Yun na ang naging hudyat para sa binatang karpintero na gawin ang gusto niya sa akin. Kusa ko namang ibinukas ang aking mga hita at niyakap to sa kanya bilang hudyat na pumapayag akong makuha niya ngayong gabi. Sa puntong yun, abot tenga ang ngiti nito at ilang saglit pa ay tuluyan na tong nagpakasasa sa akin.
Halos hindi natulog si Jay. Talagang sinulit niya ang pagkakataong lasing ako. Hindi niya ako tinantanan. Para akong mababaliw sa walang kasawaan niya sa akin. Ramdam ko ang sobrang pag-uga ng kama dahil sa gigil ng karpintero. Hindi niya ako pinatulog ng gabing yun. Ibang-iba si Jay. Ang husay niya sa edad niya ay talagang nabiyayaan ng husto. Bago kami umuwi ay inabutan ko si Jay ng 1,000 at hindi ko na rin kinuha ang manipis na panloob ko na ibinulsa niya sa kanyang pantalon. Pagkarating ko sa bahay, humiga ako at napangiti nang maalala ko ang nangyari sa amin ng binata. Pero sa kabilang banda ay nag-aalala ako at alam ko sa sarili ko na baka hanap-hanapin ko yon kahit alam kong mali. Simula noon ay todo iwas na ako sa binata. Ayoko nang madagdagan pa ang kasalanan ko sa aking asawa na nasa barko. Ngunit ang paulit-ulit kong tanong sa aking isip, hanggang kailan ko ba to kayang labanan? Hanggang dito na lang po ang ating story.